Hello guys, isang mapagpalang araw sa inyo lahat. Ayan. So ngayon na dito tayo sa Barangay Gaya-Gaya ng San Jose del Monte. So papagawa natin yung ano natin kayo, yung tent. Yung tent natin sa visor sa loob. So lumabo na kasi kaya kailangan natin palitan. So dito 1-1 yung singil dito. So ipapagawa natin dito ngayon. Ayan, kasi nakatapos na natin ang paggawa ng tie rod saka rack end at saka wheel bearing doon sa Bocaue. Oh. Ngayon dito naman tayo sa Gaya-Gaya, San Jose del Monte. So papagawa natin, tingnan natin yung gawa nila. Let's go! Yung arm niya. So tara! Dito na lang tayo. Thank you, thank you. Maging pogi na to yun. So bagong-bago siya oh. So try natin ngayon mag-drive <laughs> ng kanyang bagong expander. Ayan, expander. Tapos so try lang natin dali. Ito lang kami guys. 200 binayaran natin guys. Check natin yung CV joint niya kasi napakaingay. So, bale ito yung ano. Ito yung papagawa natin oh. So bale yung buo na to. Ito pinunit lang natin to. Oh. Pinunit ko lang guys kasi masira na. Ito kung nakita, pansin nyo dito yan. So mayroon na siyang mga design-design kaya lumalabo. Lumalabo siya. So ngayon yun ang papalitan natin. Ang tent ito. Yan. So yan. So antayin natin paggawa guys. Ayan. So ito yung mga offer nila guys, mga sa DTR, dtracing car accessories. Yan, nandiyan yung tent, car alarm, car audio, LED headlight, Europa horn, central lock, car matting, and Android 2D in. Tapos sa Pioneer 2D in. Ayan. So dito sa Gaya-Gaya guys. Yan. So yan guys, inumpisa na pagtanggal. Ayan. Ay, ibabaw niyan. Ayun.
Wow!
So napaalam tayo ito kung pwede natin sila mabidyoan habang ginagawa. O, okay naman na kayo sir. <laughs> Shout out kay sir. Ayan.
Wow!
Ano yan, mga 3 years ni.
Oh, okay na.
Kaya opo, doon sa Sable, doon sa may Mindanao Avenue.
Sulit ka na dito, sir. Ah, opo.
Sa may ano sila doon. Ayan guys. Kaya nga binaklas na. Ayan. Ayan na, wala na.
Pinunit ko na lang. <laughs> Ayan. Ayan, oh. Dami na. So yan lang, yung maliit na lang natira. Yan, isang ano nang hatak na lang. Ayun, okay. Wala na. Ayan. Gamit ni sir, anong tent ng ano, US ba?
Hermitech.
Ha?
Hermitech.
Normetic?
R.
Ah, Hermetic.
Hermitech. Apo.
Ah, Hermetic daw. Yan gagamitin nila.
Ano yan, boss? Nano ceramic materials na yung ginagamit sa kotse.
Ano yan?
Nano ceramic materials.
Nano. Ah, nano ceramic materials na guys.
Nano ceramic materials.
Ayun.
Meron pa tira? Wala naman eh. Wala eh. Okay na eh. Wala naman tira eh.
Wala na tira. Yung malagkit. Ako dito sa kabila, in-spray ko ng tubig rin dito eh. In-spray ko lang ng tubig dyan. Sa loob. So bale magpa-pattern na niya sa labas guys, pero yung lalagyan natin doon sa loob ng visor. Ayan. Para pagkabit na diretso na doon.
Boss. Wala ba?
Nano ceramic tint, no?
Apo.
Yan yung ano niya.
Saan yung na-upload yan, sir? Sa
Sa YouTube. Pati sa Facebook ay upload din. <laughs> Ayan na guys, simula na. So dyan muna nila na pattern bago doon ilagay sa loob.
Tapos. Boss, boss. Yung isa.
Kapos. So nagpalit ng panibago guys, medyo kapos. Maiksi.
Hawa mo dyan. Hawa mo dyan, boss. May sticker yan.
Yan, pwede na yan.
May sticker dyan eh. Ito lang. Wala ba yung sticker dyan? Induction. Yan. May induction sticker dyan, di ba? Yan, yan, yan. Okay na yun dyan. Yan.
Okay. Ano? Kayo na lang talaga, boss.
<laughs> Ay, si Bossing na yung bahala dyan.
No, mga kabala.
Shout out. So yan na, magka-sukat.
Iba pala yung sukat kasi.
Iba pala sukat, no? O kaya pang Wigo.
Tinry lang namin yung mga pang-wigo. Oh.
Medyo maliit yung sa Wigo. Ito pang sedan po yan, oh.
Pang sedan lang.
Kawawa ko.
Ah, yung pang sedan.
Yan, ako na.
Gaya ang Commonwealth nung Merkules, eh, pag-uwi namin gabi na, pakahirap. Lalo pag lumiko, naku, ang labo. Sabi ng asawa ko, naku, wala akong makita dito. Ano? Nakating na. So, pattern na yan guys, mamaya pakabit na yan.
Lologo yung ano mo, jewel.
Ah, bali dito muna pinapattern talaga, no? Tapos saka ilipat sa loob.
Iinitin muna.
Oh, initin mo na yan. So, ilalagay ko naman yan yung ano, sa thumbnail ko.
Ah.
Naka-front yan, pag bukas, pagkita mo, yun, yun, nakita mo na yan.
Pangalan ng
Oh, pangalan ng shop mo. So, yan na guys, dito sa DT Racing Car Accessories. Dito lang po yan sa Barangay Gaya Gaya, no? San Jose del Monte.
kaya
Yan, pag nangailangan kayo ng under chassis, meron din sila dito. Kompleto po dito guys, may mga alarm sa aircon, meron din.
aircon,
So, pwede kayo mag-inquire dito.
mechanical,
I-follow nyo lang yung ano, yung puntahan nyo ng kanilang page.
DT Racing.
DT Racing din, no? Page, ayan. So, shout out dito sa DT Racing. Ayan. Car accessories. Inaayos na yun guys. So ayan guys, simula na, ikakabit na yung tent natin yan. Kasi Idol, ang pangalan mo Idol?
Lawrence po.
Florence? Ayun. Si Idol Florence. Siya yung gagawa niyan. Ayan.
Gagawin
<laughs>
Sir, pikit niyo na lang po ito.
Ayan.
Kasi baka mabasa.
Linis mo na yan. Yan, tanggalin na lang muna yan.
Okay, dyan lang.
Tingnan mo ko sa mga mata ko. Huwag kang kumaripas ng di ko.
Yan, ganyan na lang. May kumot ba? <laughs>
Para hindi pumano yung ano.
Tubig.
Opo, yung tubig pumasok.
Yan. Yan, para hindi mabasa.
Opo.
Absorbent yan.
Opo. Sa mga ano po, katulad po sa mga wiring. Para hindi mabasa yung wiring niya po.
Oo.
Kasi yun po ang pinakamahirap gawin pag wiring.
Muna lang guys. Hindi naman yan tubig lang na tubig yan, no? May chemicals na yan, di ba?
Wala po, Joy lang yan.
Ha?
Joy.
Ay, parang may sabon.
Opo, sabon lang yan yung panghugas ng plato.
Ah, yun ang nilagay.
Opo.
Ganun lang pala yun. Akala ko, iba yung ano na yun.
Hindi tayo pwede.
Parang Joy lang pala yan.
Joy lang po talaga.
Ah, Joy lang talaga. <laughs> Ayan. Galing. So dito guys, dito kayo mapagawa ng accessories nyo, car accessories. Ito sa DT Racing. Ayan.
DTR Racing.
DTR.
Opo.
Ah, DTR talaga, bagong racing. Kasi na gano'n doon eh. <laughs> Ang direct kasi. DTR Racing. Yun pala yun. Mga ilang taon yung tagal niyan bago mag-expire?
Mga dalawa po.
2 taon. Ah, tama-tama nga pala siguro yun. No? Nag-expire na siguro yun, no?
Wag nyo, opo, wag
Kaya nagkaroon na siya ng ano.
nyo lang po papatagalin ng 6 na taon kasi mahirapan tayo magtanggal.
<laughs> Mahirap na tanggalin yun.
Opo, mahirap po tanggalin.
<laughs>
Boss, sarado natin konti.
Alin? Sarado.
Okay.
Sarado muna natin mga bintana guys. Eh, ano. Dito lang sa likod medyo konting bukas lang. Ayan.
Hindi mo tayo pwede kasi ano eh, maalikabukan.
Kasi oh, pasukan ng hangin, magkabukol-bukol yan.
Opo.
Oh, kailangan maganda ano. Masilan din guys yung Yun na yung ano niya. Init eh. Hindi rin pwede tayo mag-aircon, no?
Hindi po. Sige, saglit lang po.
Oo.
Ilalapat ko lang. Pwede naman po nabuksan yung pinto. Pag nalapat ko lang po.
Ah, okay. Oo. Ah, kailangan malapat na muna, no?
Opo, bago tayo magbukas ng pinto.
Oo, yun guys. Ganon yun. <clears throat>
Kaya nga po, di ba kanina nakaubad ako? Kasi naglaano po ako nito.
Oo. Hmm.
Nagtint po ako kanina.
<clears throat> Kaya ako, ayaw ko rin din sa mga tabi-tabi lang magpakabit kasi mahirap eh. Hindi katulad yung katulad ng pisto, di ba?
Opo. Hindi, galing po kasi ako kasa.
Ah, sa kasa ka talaga.
Opo.
Ah, yun ang maganda. Pag galing kasa talagang ano yun. Yung veterans.
Ay, hindi naman po.
<laughs> Ah, marunong lang.
Marunong lang. Mahirap po maging veterano. Wala pong veterano sa tinter.
Oo. <laughs> Kamali din, no.
Lahat po nagkakamali. Opo.
Eh, bagay, wala naman perfecto talaga.
Wala po talaga pag ganito, trabaho niyo po.
Oo. Oo.
Mahirap tong trabaho to.
Hmm.
Ito ang pinakamahirap sa lahat kasi,
Kailangan ayusin mo talaga, no?
opo.
Marami akong kita dyan na yung iba, ano na, tubig-tubig na yung ano ah.
Yung dashboard, wala po, hindi po pwede yun.
Ayan. Oo.
Hindi <laughs> pwede sa akin.
O kaya nga, sabi ko ano kaya yun. Ayan guys, so, tinanggal na yung plastic. Yung doble niya.
Hindi po pwede sa akin yun.
Hmm. Ba, sa kasa, ang bilis na nila, no?
Wala po kasing babakbakin.
Oo, bagay mabilis ba? Pag may bakbakin, matagalan.
Opo.
Hmm, okay. O, yan na guys. So, kanina, na-pattern doon sa labas. Ngayon dito, kabit na. Tuloy-tuloy na siya. Ayan ang ano. Ayan. So, binabatak-batak na yan. Ganun din. Pag hindi ka marunong nito, napakasasila. Hirap din. Kaya kailangan yung mga marunong talaga, no? Ah, si Idol, eh, pawis na pawis na eh. <laughs>
Tama po sa trabaho natin yun.
Oh, kasama sa trabaho.
Opo. Ay, hindi tayo pagpawisan, boss.
Hmm.
Pag hindi tayo pinagpawisan, wala tayong peperahin.
Tama. Diyan ang galing sa pawis ng pire.
Ano? Opo, mas masarap yung galing sa pinagpawisan yung pera mo kaysa naman sa hindi mo pinagpawisan.
Hmm. Opo.
Kaysa yung pinagpawisan ng iba, boss, mahirap yun.
Ayun. <laughs> Yun lang.
Oo, mas maganda ilalaban tayo ng patas.
Oo, maganda yung pinatrabaho mo talaga. Galing sa pawis mo.
Oo.
Yan ang pinakamaganda. Ayan guys, galing. Nalapat. Tapos sa kayo rin pa yun, para pantay.
Opo.
Para matanggal yung mga tubig-tubig yata yan.
Mga konti niyang tubig-tubig.
Hmm. Galing, no?
Kaya hindi basta-basta oh.
Hindi po talaga basta.
Sabon lang pero dumidikit din siya, no? Pag natuyo na.
Opo.
Iba naman kasi yung ano niya, gamit. So yan.
Ayan boss, pwede nyo na po buksan ito.
Okay na. Hindi na. Yun, para malamig. Yan na yan guys. Ano lang yan. Kahit kayo rin na lang siguro yan. Yun, ang galing oh. Oh, kinis na. Kinis na. Yun. Okay na oh. Pino na. Ayos na guys, so.
Kaya lang boss, ayusin pa po natin.
Ah.
Ano yung deliver mo na yung ano? Kaya ko.
Initan pa yan.
Alam ko, yun yung mga kakain eh. Oo nga, dali araw lang may tunaw, ngayon wala na. Ano yung 300 yan, oh.
So, ginagamitan pa yung ano guys, sa heater. Sa labas para yun. Tanggal yung mga bukol-bukol. Yan. Ayos na. So ayan guys, okay na. Bago na ulit. <laughs> Ito.
Isalamin niyo na.
Para sa loob. Ah, hindi.
Hindi po, sa salamin niyo na po yan.
Ah, hindi. Sa labas na. Wala eh. <laughs> Nawala. So, okay na guys. Dali lang. So, bale, binayaran natin dito, ano, 1-1. Ayun, sa loob yun.
Ayan.
Ayan.
Dito po.
Ah, tanggal. Tanggal pre. Ayun na guys. So ayan guys, tapos na tayo. So shout out dito sa DTR Racing Car Accessories. Dito lang po sa Gaya-Gaya, Barangay Gaya-Gaya, San Jose del Monte. So, maraming salamat kay boss. Shout out. So hanggang dito na tayo guys. Maraming maraming salamat sa kay Idol Florence na gumawa ng tint natin. Shout out. Ayan. Thank you, thank you. God bless. Bye-bye.